Tatlong taon kami nawala. Naglaho kami sa lipunan. Maandar yung buong mundo maliban sa amin. Ano nga bang kinabukasan namin?
Pinagbayaran namin yung sunog na yun kahit wala naman kaming kasalanan. Dinamay ka pa. Sa oras pa na hindi nyo madepensa yung sarili nyo. Pinapangako ko sa inyo, Tay. Lilinisin ko ang pangalan nyo. Lilinisin ko ang pangalan natin. Kasi tayo mga Borja, hindi man tayo perpekto, pero hindi rin tayo kriminal. Tulad ng mga sinasabi nila.
Asan na ba itong kapatid mo? Akong!
Mami, pahingi na akong budget.
Akong, ano budget?
Sino budget na po?
Magkano ba kailangan mo? Kahapon binigyan na kita.
Mami, ang dami mo ng pera eh.
O, ayan ah. O, ayan.
Yun! Apat na libo, thank you, mami.
Sige na. Sino ba yun? O, sige na, sige na. Sige na.
Hoy! Ang ginagawa mo dito? Ha? Ano? Inggit ka? Ha? Ang ginagawa mo dito? Baka nakawan mo pa ako, ha?
Kuya, buong buhay ko hindi ako nagnakaw. Tinitingnan ko lang naman kung nasan na kayo nakatira eh. Really, ikaw ba yan?
Hoy! Huwag ka lang umasa na patitirahin ka namin dito. Baka mamaya magdala ka ng malas.
Malas?
Oo, malas ka. Ikaw ang dahilan kung bakit umalis ang asawa ko.
Oo, kasi nahuli ni Mami na may jowa, tatay.
Sino ba ang nagsabi sa akin na may jowa ang tatay? Ayan! Yang dagol na yan.
Nay, sinabi niyo naman inutusan niyo ako nun, di ba?
Pwede ba? Huwag ka na magdahilan. Ang punto dito, hindi ka welcome sa amin. Lalo na ngayon, isa na akong top seller ng beauty products. Kaya papangit ang image ko kapag may isang kriminal na didikit-dikit sa akin. Naintindihan mo? Kaya ayoko na makikita ang pagmumukha mo. Ha? Alis! Halika na!
Mga gamit to na nahanap namin sa bahay nung lumipat kami dito. Eh, naisip namin, baka sa may-ari ng bahay to dati. Eh, hindi kinuha ng bangko nung narimata tong bahay. Baka interesado kayo kasi wala daw value to eh.
Laki na nang nabago, no?
Oo, marami na rin kami naparenovate dyan. Kaya maayos na yan. O sige ha, pasok na ako.
Wala kaming pangalang maipagmamalaki. Walang tahanang matutuluyan. Walang pamilyang masasandalan. Pangalan, tahanan, pamilya. Tatlong taon ng buhay namin ang kinuha nila. Pero di nila makukuha yung pag-asa at determinasyon namin na itama ang mali. Sabi ni Ima, tumigil na daw sa pagkamkam ng riles yung mga Victor ah. Nagwagi ka sa laban mo. Pero umpisa pa lang yan. Pa, di ba sabi mo sa akin, ang tunay na matapang, pumipili ng laban. Katarungan. Yan ang napili kong laban. Para sa lahat ng nabiktima ng mga Victor. Lalong-lalo na sa inyo.
Uy, ano ko tingting mo dyan?
Eh, nangolekta lang ako ng parts ng bisikleta dun sa tambak para naman makagawa ko para sa atin.
Tama! Lakas mo talaga, tol.
Eh, di ba nabanggit mo dati nag-aayos kayo ng tatay mo niyan? Hindi mo na ituloy.
Ayun na nga, naisip ko nga ituloy para may pagkakitaan din. Naisip ko din yung sinabi ni Maestro. Ayusin ko muna sarili ko para kahit papaano bumango naman yung pangalan namin.
Ano, okay ka lang na hindi ka nasig na siga dito sa Riles? Kundi si Kuya Diyos na yung bagong siga dito?
Hayaan mo na siya. Wala naman ako napala sa pagiging siga ako nun. Pahamak pa ako. Kayo, napahamak ko din. Ah, mas gwapo naman ako dun.
Ikaw, Kulot.
Oh.
Anong balak mo? Maghanap ka ba ng trabaho?
Oo. Lahat tayo kailangan maghanap ng trabaho para may panggastos. Tsaka mag-a-apply ako ng scholarship. Pagsasabayin ko yung pagtatrabaho tsaka pag-aaral. So kasi makatapos eh. Yung kasi pangarap sa akin nila mama at papa.
Tama yun. Tsaka, mapaproud sila sa'yo. Ikaw, Kidlat. Anong balak mo?
Ha?
Anong plano mo?
Ganon din. Ganap ng trabaho, mamuhay ng tahimik.
Yun lang. Wala naman pinagkaiba sa mga plano nyo.
Everyone, you know, basta, brother. Baka. There we go, there we go.
Ang dami nagbago sa tatlong taon. Pero hindi ang mga Victor. Mga sakim pa din kayo. Mga hayok sa yaman at kapangyarihan. Pero pansamantala lang lahat yan. Kahit mataas ang lipad nyo ngayon, nandito na kami para pabagsakin kayo. Pagsisisihan niyo ang lahat ng ginawa nyo sa amin. Matitikman nyo din ang kamandag ng mga batang Riles.